You know mga idol, kung naghanap kayo ng magandang spot weld and budget friendly, ang suggest ko ay wag muna to dahil ito ay nagkakahalaga ng 700 to 1K with casing na. And nangangailangan to ng malakas na battery. Ang suggested battery niya ay lead acid na may 20 AH to 45 AH capacity para mapagana nyo to ng maayos. Kung wala namang problema sa budget, eh, pwedeng pwede to sa'yo. Gagawa na lang natin to ng supply na 12 volts gamit ang LiFePO4 3 to 650 or 3 to 700. Ang minimum na battery is 4S 2P to 4S 5P. Bali 8 pieces to 20 pieces batteries ang mga gamit natin, kaya medyo mahal. So kung budget friendly is portable spot weld ang inyong bilhin. Ito ay nagkakahalaga na nga ng 1.5 3 years ago. May nagagamit ko pa siya ngayon. Upon checking sa online eh, parang out of stock na siya. Merong mga naglalabasan na ngayon ng magagandang spot weld, no? Mas maganda yun kasi built-in na yung battery. Hindi na kayo problema sa battery. Kaysa dito, bibili pa kayo and magbi-build pa, no? Ang aking recommend is portable para kung budget friendly ang hanap natin. So, yun. Bago kayo bumili nito, dalawa na to, antayin nyo muna yung review ko or magtingin-tingin muna kayo ng review sa iba. Yun lang mga idol. Salamat.